Kung hindi siya magcha-charge ay kulay green dapat. Kapag nag-charge po siya, uh, kulay red po yan. Dahil ang issue po ay hindi raw po nagcha-charge pag na-diskarga, ayan, malalaman na po natin. Sasaksak ko na mga D I Y. Moment of truth. Welcome back sa aking video tutorial mga ka-D I Y. Bali ngayong araw po ay uh, itetest po natin yung ating uh, ginawang D I Y emergency light gamit yung LiFePO four at T P five thousand, ano? Dahil meron daw po itong isang issue, no, na kailangan sagutin. Bali ang issue daw po nito kapag ka na-drain yung battery, ayan, kapag nasagad ng lowbat ay hindi na po magcha-charge, ano? Hindi na raw po kayang i-charge ng T P five thousand, ano? Bali ito pong T P five thousand ay first time ko lang po ginamit sa aking D I Y project, ano? Dahil ang karaniwang ginagamit ko po ay T P five one hundred at eighteen six fifty battery po ang gamit ko. Bali, uh, ginawa lang po natin ito para mas tipid kasi yung ano, parts nito, ano, kesa doon sa may eighteen six fifty. Dahil isang battery lang ang gagamitin. Sa eighteen six fifty po kasi ay apat na, na battery gagamitin at uh, medyo mahal yung price, ano. Ito kasi mas mura na mga ka-D I Y. Ngayon, uh, itetest natin kung tama nga ba yung na, na ano nating issue, no? Uh, at sasagutin din po natin kung paano ayusin yung issue na yon para lahat po kayo ay magawa nyo to, no? Kung na-encounter nyo po yung problema na to ay ito po yung solusyon na gagawin natin, ano? Para masagot na po at di masayang ang mga nabili nyong parts. Okay? Start po muna natin tong i-drain, ano? Bali, check po muna natin voltage ng battery natin. Ang voltage po ng battery natin ay, ayan, check natin, ha. Ayan mga ka-D I Y, three point three volts, ano. Bali, gamit na gamit po kasi ito dito, ano, pero hindi ko pa na-drain ng sagad. Ngayon, i-drain po natin ng sagad. Dahil ang issue daw po nito kapag na-drain ng sagad yung battery at nagkatop yung B M S ay hindi na raw po magcha-charge. Okay, check natin. Para masagot na natin. Drain po muna natin. Sagad natin ng ano, ng bright, tapos iwan po muna natin hanggang mamatay ito sa lobat, ano. Okay, balikan na lang po natin.
Good morning mga ka-D I Y. Ito po yung update sa dinidrain natin, ano. Halos twenty-four hours na po ito ay buhay pa din. At hindi pa rin nagka-cut off yung B M S niya. Ayan, no. Buhay pa rin yan mga ka-D I Y. Hindi nyo lang masyado maninag, ano. Ah, yan po yung sinasabi ko sa inyo kaya hindi ko nalaman yung issue nito kasi ah, ang tagal po bago malobat. Halos twenty-four hours na po ay hindi pa rin siya lobat, ano. At ang gagawin po natin ay hihintayin po talaga natin mamatay yung ilaw nito para malaman natin kung totoo nga yung issue at magawa natin ang solusyon, ano. Okay. Salamat din po pala sa vlogger na nag-vlog ng ating ano, no, uh, gawa. Dahil sa kanya nalaman po natin yung issue, no. Pero ngayon chinecheck po natin ano kung totoo nga. Possible na totoo naman yung issue, pero gagawa natin ng solusyon, ano. At kung hindi man natin nakita yung issue ay uh, sasabihin ko rin yung alternative kung paano nyo dapat gawin, ano, kapag nangyari sa inyo yung mga ganong bagay, ano. Yung hindi nagcha-charge kapag nag-cut off yung B M S. Okay, diretso lang po natin, ano. Hintayin natin hanggang mamatay. Hanggang mag-cut off yung B M S. Okay. Alright mga ka-D I Y, bali after twenty-seven hours ay uh, nalobat na po yung ating emergency light, ano. Ayan, ano. Patay na po yung ilaw niyan, pati po dito sa ating switch, ano. Wala na pong kailaw-ilaw kahit ano dyan, wala na, ano. Ibig sabihin ay nag-cut off na po yung ating B M S. Ngayon, i-check po natin yung voltage ng uh, battery ga-, gamit itong tester natin, ano. Check natin dun sa ating uh, B M S kung may, may natitira pa siyang voltage. Dapat po niyan, kung buo po yung B M S natin ay uh, nasa two, two point five, ay, oh, tama, nasa two volts na lang to. Mga two point five or two point five pababa, no? Ayan mga D I Y, oh, tama nga po. Kasi ang cut-off voltage po ng ganitong B M S ay uh, two point five. Dapat po mag-cut off na siya para hindi po ma-zero yung ano, voltage ng ating uh, battery, no, na L I P O four. Ngayon, malalaman na po natin yung issue kung totoo nga po. I-charge po natin siya. Ayan, ordinary charger lang po yung gagamitin natin, ano. Saksak po muna natin. Tapos, i-charge natin, ano. Uh, mga ka-D I Y, bali kung hindi siya magcha-charge, dapat hindi magkukulay red to, no? Kung hindi siya magcha-charge, dapat kulay green po ito. Ayan, malinaw ka-D I Y, no? Kung hindi siya magcha-charge, ay kulay green dapat. Kapag nag-charge po siya, uh, kulay red po yan. Dahil ang issue po ay hindi raw po nagcha-charge pag nadiskarga, ayan, malalaman na po natin. Sasaksak ko na mga ka-D I Y. Moment of truth.
Ayun mga ka-D I Y, oh. <clears throat> Kulay red. Ibig sabihin ay nagcha-charge po yung ating ano, uh, ating D I Y emergency light. Ayun mga ka-D I Y, ano. I-off po muna natin tong switch, oh. Ayun, naka-on pa po yung ano natin, oh. Hmm. Umilaw na siya ulit, oh, dahil tumaas na po yung voltage niya. Ngayon, ang pinagtatakhan ko lang po ay bakit siya nag-charge. Eh sabi po ng ating ano ay may issue nga po siya na hindi nagcha-charge dahil uh, sa B M S. Ngayon mga ka-D I Y, uh, habang china-charge natin to, tingnan natin kung iilaw pa tong ilaw na to, no? Pero papaliwanag ko sa inyo yung issue, no? Uh, dahil daw po sa sa B M S na to, hindi nagcha-charge yung battery kapag ka na-drain po ng sagad yung uh, battery natin. Ngayon, ginawa po natin, dinrain po natin, tinesting po natin, at hanggang magkatop yung uh, ating B M S ay nag-charge pa din siya, no? Uh, possible, uh, dahil po sa B M S, ano? <clears throat> Possible may, may nabilan siguro yung iba na mumurahing B M S or hindi maganda yung kalidad ng B M S, ano? Kasi yung ganitong B M S ay okay na okay naman, ano? Possible kasi may mga reject na B M S na nasasama, no? At uh, di ko lang alam bakit hindi nagcha-charge yung iba, no? Pero kung sakaling maka-encounter kayo ng ganun, ano, na hindi nagcha-charge, uh, kapag nagka-cut off, ano, ilipat nyo lang po yung connection ng ating output ng T P five one hundred, ano? Ay, T P five thousand, ano? Ilipat nyo lang po yung connection nito. Ayan, papakita ko sa screen kung saan nyo po ililipat. Ayan, dyan po sa connection ng uh, mula battery at saka, ayan na, positive B at saka sa negative B. Dyan nyo po i-connect yung output nitong T P five thousand, ano. Pwede po yan mga D I Y, ano. Ang ano mo nga lang, nabawasan tayo ng safety, no? Kasi ang one hundred percent natin ng safety ng battery ay dapat dito tayo kukuha ng output. Ngayon, dahil output at saka input dapat dito sa ating B M S mga D I Y, no? Eh ngayon, dahil binypass na po natin yan, dinala na po natin dito sa, inirekta na po natin itong T P five thousand sa ating B negative at saka B positive, ay wala na po yung safety sa ating charging, ano? Pero ang mas maganda dito mga ka-D I Y ay meron naman ding safety protocol itong ano, T P five thousand, ano? At magi-green pa din po yan kahit nakarekta dyan yan, ano? Kahit nakarekta sa battery. Uh, may protection din po kasi ito, no? Kaya maganda talaga itong gamitin yung T P five thousand sa L I P O four, no?
<clears throat> Ayan mga ka-D I Y, yun lang po yung solusyon natin kapag ka naka-encounter kayo na hindi siya nagcha-charge kapag na-drain, ano. Pero ako, hindi ko po na-encounter. Uh, hindi ko po alam kung bakit, pero alam ko yun, yun ang issue, no. Sinagot lang, bali dapat sosolusyonan ko ngayon kung nangyayari din sa akin. Kaso ang problema, hindi naman po nangyari sa akin. Ngayon, pag di naman po nangyari sa inyo, ay huwag nyo nang gawin yun, ano, mga ka-D I Y, kasi safe din po yan. Wala na kayong gagawin connection, wala na kayong tatrabahuin, ano. Ayun mga ka-D I Y, ano, kung mag-, mangyayari sa inyo yung issue na yon ay uh, ganun lang ang gawin nyo. Okay, check natin yung voltage ng ating battery. Punutin na po natin itong charger. <clears throat> Dapat po yan ay tumaas na po yung voltage niya, ano, kung sakaling nag-charge nga siya. Okay, ito moment of truth mga ka-D I Y. Ayun mga ka-D I Y, oh. Tumaas na po yung voltage, two point eight volts na siya. Ayan, no. Ibig sabihin gagana na po yung ilaw natin, hindi na po naka-cut off yung ating B M S. Oh. Ayan, oh, umilaw na po siya ulit. Okay, hindi natin na-encounter yung ating issue, no. Ayan mga ka-D I Y, ano, naturuan ko na kayo, ano, malinaw na po, ano. Uh, possible mangyari sa inyo yung issue na yun, kung hindi naman mas maganda, no. Uh, possible din kasi na hindi maganda yung pagkakahinang kaya nagkaganon. Okay. Yun lang po. At saka uh, napakaganda po nito sa emergency mga ka-D I Y, ano. Malaking tipid at saka ang laki tulong, ano. Kaya sana makagawa kayo na maayos at hindi masayang yung parts yung binili. Okay, yun lamang po. Uh, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like at subscribe para lagi ka updated sa mga susunod, susunod ko pang video at tutorial. Yun lamang po. Maraming salamat.